Aldo, kung buhay. Yan.
Para.
Po mga kaibigan sa nahan ng ano.
Siko-siko. Yun, magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayon ay agahan natin dahil kahapon malakas yung biglang lumakas. Kasi tagal ka nakalis kami. Malakas ang agos saka malakas yung alon. At sana ngayong araw at wala nang alon, wala nang agos mga kaibigan. Balikan natin yung spot na maganda. <clears throat> So siyempre kasama natin ang Team Buhay Isla mga kaibigan at si Mister Kanya kasama natin. So baka magdalawang bangka siguro mga kaibigan. Yung sa akin saka yung malaki. Tingnan natin kung anong plano mamaya. So abangan na lang yung mamaya mga kaibigan.
Kalmadang kalmada mga kaibigan, ganda ng panahon.
Saan ka na Manoy?
Yan, paalis na po tayo mga kaibigan. Ah, si Buhay Isla nagkakape.
Kape mga kaibigan, magang maga.
Ayun. Chino.
Yan, good morning.
Ayun. Si Banwa.
Meron kape. Good morning.
<laughs> Si Brad Buhay, si Buhay Ama eh may inaasikaso. Paalis na tayo mga kaibigan.
So yun mga kaibigan, paalis na tayo. So yun, papunta tayo sa ating spot. Sana hindi maglakas at sana wala ng agos. Yun ang kabang-abang mga kaibigan dahil parang magandang pahuli ngayon. Yun.
Kape mga kaibigan.
So yun mga kaibigan, lumipat na naman tayo ng spot dahil uh, lumakas yung lahat. So dito na tayo sa malapit mga kaibigan, sa isla. Sa Kumbangan, saka Puro Kalungguyan. Malapit sa Kalipo. So abangan nyo mga kaibigan, paano natin. Silip tayo sa bahayan, tapos lilipat din tayo ng ibang spot mga kaibigan. At abangan nyo mga kaibigan.
Yan, nakaprepare na si kaibigan. Si Chino at si Bay. Saglit lang kami dito sa bahayan ng Mamsa. Tinignan namin.
Ano na nga nila? Ha? Ano na nila? Ano yan?
Mukhang napunta
Kaya lang yung mapunta, iba ba?
punta na nila Tangay Chap yung bahayan pala. Mukhang hindi na tayo makababa. Ano?
Uh, lilipat tayo sa tinaytayan mga kaibigan. At yun mga kaibigan, ay naglipat ulit kami. Dahil may nauna na doon sa spot na pupuntahan sana natin ngayon. Ayan. Prepare na si Ariel at ang Team Buhay Isla. Si Bay ay nakababa na. At susunod na si Ariel. Iyon. At susunod na rin tayo mga kaibigan.
So yun mga kaibigan, zero balance tayo. Sila ba yung huli nila?
Yan, huli nila ba yung mga kaibigan? Isang sweet lip, lipti, tapos samaral, o uri ng mga danggit. Tapos nakahuli din sila ng malaking ano, lapo. Over mga kaibigan, mahal to kung buhay. Tapos ito, tiger, lapo din. Mumurahi lang yan. Tapos huli ni Banwa. Yan, tayo, nasiruhan tayo mga kaibigan. Bawi na tayo sa sunod. At yan, nag, ano si Brad Buboy ng ano, kape. Yan.
Yun mga kaibigan, lipat kami sa likod ng isla ng Kalipot.
Yun mga kaibigan, dito tayo sa ating paboritong spot sa likod. Yan. Tsamba-tsamba lang tayo mga kaibigan. Sala, makachamba pala. Huwag susuko.
Bawi. Bawi dito, bawi.
Bawi ko makabawi. <laughs> Banwa, dagat ka. Kami zero, si Banwa kahapon zero. Ngayon zero kami. Siya zero, kami mayroon. Sana makatabla tayo ka Banwa.
Dito tayo sa likod mga kaibigan.
Yan mga kaibigan. Nagbalik agad kami ni Ariel dahil yung pana niya, yung guma na putol. Yan. Talagang binigyan tayo ng dahilan. <laughs> Ah, buklo. Ah, nagluto sila. Nagkilaw yata sila. Kinilaw yan. Tapos, kaya, kaya kinilaw nila. Tapos, sabaw. Nagsabaw sila dun.
So yun mga kaibigan, ang pangalawang araw natin, buklo tayo. <laughs> Babawi tayo sa sunod. Tayo naman ang makarami. Kung mayroon. <laughs> Yun. Ah, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa walang sawang suporta sa amin. Uh, ay, uh, ingat kayo palagi din mga kaibigan, and God bless. See you next vlog mga kaibigan. Yun, ito yung mga plastic sa bangka mga kaibigan, at yung bangka nandun.
Yan. Let's go! Dumating na mga kaibigan.
Woo, bigat. Yan, yung bangka pala mga kaibigan, may plywood na. Mamaya ipapakita natin mga kaibigan. Ito, bali di kawayan ang ilalagay doon. Kahoy. Mas maganda kasi mga kaibigan, mas matibay pag kahoy yung gagamitin. So kagabi lang ito dumating mga kaibigan. Ay, butang na eh. Sod! Yan mga kaibigan, ito na po yung ano. Ayan. Yung nakaraan mga kaibigan, nakita nyo binaklas nakaraan. Kasi medyo sira na, kaya pinalitan ng bagong plywood. Yan. Yun mga kaibigan, hanggang doon sa dulo. Yan mga kaibigan, no. At nandito pala si Brad Buboy mga kaibigan. Nilinisan niya yung bangka. Ilang araw sa'yo, Brad.
Uy! Mga kaibigan, linisan natin yung mga bangkay ng ating kaibigan.
Uy.
<laughs> Kaya hindi kayo nakalaot mga kaibigan. Ayan, linisan mo natin to para <laughs> meron na, para mapinturahan po nila. Para meron na silang sakyang malaki-laki mga kaibigan.
Grabe ka sipag ni Brad Buboy mga kaibigan.
Ito na lang mga kaibigan, linisan natin.
Andito sa taas din pala mga kaibigan, no. Medyo sira na rin kasi kaya napalitan na rin. At ganito. Yan, maghakot muna tayo ng kahoy mga kaibigan.
Wait lang.
Yan. Pangalawa mga kaibigan. Pangatlo mga kaibigan, bali apat to.
Yan pa po mga kaibigan sa unahan ng ano.
Siko-siko.
Sino? Ano yung apil na?
Okay.